One of our national media partner. Nice to see you again, Ma'am Hilda.
And then today marks the recognition of PhilHealth Partners 2024 Pahinuhod Year 3. And I am honored to receive my third consecutive award from PhilHealth Region 10. First and foremost, I would like to extend my heartfelt gratitude to Regional Vice President Delio Aceron for this recognition. As a radio broadcaster, program producer for my radio program, Health and Travel at Serbisyo Publiko, ito po ay sa DWBL. And then, may program din po ako sa Radio Veritas. I'm also a columnist of ng Remate, Dyaryo ng Masa, and also a blogger. And now we have the Connect TV, which is nagkaroon na po kami in just less than a year, na-reach na namin ang 7.9 million viewers. At yun nga ang ginagawa ng ang iyong lingkod. My priority has always been to share my knowledge and provide accurate information. I refrain from using phrases like maybe, baka, or according to somebody, at sabi daw niya. Yan ang hindi never ko ginagamit, especially when discussing topics related to health condition. I'm also known as the Agaran Serbisyo Lady, dedicated to assisting anyone who may not be familiar with PhilHealth policies and benefits. I went to reassure patients. Ako mismo ay pumupunta talaga ako kapag may lumalapit sa akin, pinupuntahan ko ang pasyente kahit hindi ko siya kilala. And then, tapos, ang isa sa pinaka na kung naging masaya ako, kahit ako hindi mismo, hindi ako yung nag-undergo ng hemodialysis, pero nung time nung ang ginawa ng PhilHealth, from 90 session, ito ay naitaas sa 144 session during the COVID years. And then, tinatanong ko kay RVP Delio, Sir Delio, paano papasok na ng 2022? Ito po ba ay magiging 144 pa rin ba o babalik sa 90? Sabi niya, wait lang tayo. Kasi during that nung time na nasa Radio Veritas ako, Yung month of September, I remember, month of September, October, November, napupuntahan ng mga pasyente na nag-undergo ng dialysis. So, meron 3 times a week, meron 2 times a week. Pero yung mga 3 times a week, ginagawa nilang 2 times dahil nga sa kulang ng pera. So, ang ginagawa ko kapag may lumalapit, pumupunta sa station, I remember na meron isang nanay na nagtitinda ng balot. So sabi niya, meron akong anak na 27 years old na nag-undergo ng dialysis. So sabi ko, "Nanay, ilan ba laman ng dala-dala mong basket?" Sabi daw niya, I think nasa 100. Sabi ko, pakayuhin, sabi ko, bilhin ko na lahat yan. At para meron siya maiuwi para pangbayad sa dialysis ng anak niya. And then, nung time nung bumalik, sabi ko, bumalik ka dito at meron akong sorpresa para sa'yo. Kasi yung anak niya is 27 years old, more than 21. Wala siyang that time, wala pa tayo nitong immediate eligibility. So sabi ko, "Nanay, balik ka." So sabi niya, kasi ano yun eh, November eh. So papasok ng bagong taon, alam ko wala silang pera. So ginawa ko, binayaran ko ang the whole year for the following year. Pero hindi ko na matandaan kung what year is that. Pagdating niya sa Radio Veritas, sabi ko, "Nanay, punta ka dito. At the same time, magdala ka na rin ng 300 pieces ng balot. Dalhin mo sa Radio Veritas, bibilhin ko." At pinamigay ko talaga sa Radio Veritas at dinala ko, pinamimigay ko para lang makatulong. And then, one more na meron din mga pumupunta din sa radio at ang need nila is epoetin. So, ang ginagawa ko, hindi ako nagbibigay ng pera directly to the patient. Kasi ang gusto ko, tatanungin ko, nasaan iyong dialysis center? Sabi, at ibibigay niya sa akin yung pangalan. I go directly to the dialysis center. Babayaran ko yung kanyang epoetin. Tapos sabi ko, eto, bibigyan kita ng good for, ako, binili ko anim na injection. So, yan ang gagamitin mo at binigay ko ng resibo, bayad na yan. So, ganun ang ginagawa ko bilang Agarang Serbisyo Lady. Nung time nung binalitaan ako ni RVP Delio na 2006, ginawang 4,000. So, I was so happy kasi from 90, naging 156. Yung hindi ako yung pasyente, pero ako yung masayang masaya. And then from 2006 to 4,000, natural natutuwa. Pero yung mga doktor, nagsipaglapit sa akin, yung mga nasa ospital. Sabi niya, "Lugi kami sa 4,000 na ginawa ng PhilHealth. Bakit? NBB, magsasara kami." Sabi ko, "Bakit sa akin kayo nagagalit? Di naman ako PhilHealth."
So, hanggang sa nagkaroon na naman ng pagbabago from 4,000 naging 6,350. So, nagtanong na naman ako, "O, kamusta na? Okay na ba kayo?" Sabi daw niya, okay na. Kasi pwede pa naman daw sila mag-add kung wala dun sa policy ng PhilHealth. And then sa mga pasyente naman, inaalam ko rin, "O, kamusta na ang dialysis nyo? Nabubuo ba ninyo yung 3 times a week?" Sabi niya, yes, at wala na po kaming cash out, which is narinig natin sa kanina na isa sa nagsalita. So, yung epoetin, yung dialyzer, lahat ay, kumbaga, sagot na ng PhilHealth. So, talaga kapag ka every time na may mga pasyente na lumalapit, ang unang-una kong nilalapitan si Sir Delio Aseron. Kasi meron time na meron sila tinatanong na hindi ko talaga kaya sagutin. And then PhilHealth provides coverage. Ngayon, and then, kumbaga ang PhilHealth, nabalitaan naman ninyo na this year, nagtaas si PhilHealth ng 30% sa mga case rate. So, ang dami mga case rate. So, malaki maitutulong sa mga pasyente na may sakit. And one more thing, lalo na sa mga breast cancer patients, from 100,000 to 1.4 million na ito naman malaki na ito. Kaya ay, nung time nung sinabi ni Marlene Acosta, "Ma'am, may papakilala ako sa'yo." Sabi ko, "Sino?" Taga East Avenue. Tapos East Avenue ano? Kasi akala ko clinic, East Avenue Hospital. Quezon City? Sabi niya, "Oo, bakit nandito siya?" Tapos sabi niya, "Papakilala kita." Kaya nakilala ko si Dr. Pilar de la Rosa. Sabi ko, talagang pagpunta ko ngayon dito sa Region 10, talagang maswerte ako dahil nakilala ko si Doktora kasi matagal ko na gusto, naghahanap ako ng connect sa East Avenue because of this breast cancer na 1.4. Kasi meron na ako dalawang lumapit sa akin na may breast cancer. That was isa 2021, namatay ang kanyang asawa at talaga yung bukol niya 2021 pa. Namatay ang asawa niya, biyuda, walang trabaho, 50 years old lang yan, 50 years old. Tapos, this is sa alumni namin. Sabi ko, "Bakit alam mo may bukol ka? Bakit hindi ka nagpa-opera?" Sabi niya, "Wala kasi akong pera." Sabi ko, Paano ka magpatingin ka na kagad sa oncologist surgeon at tutulungan kita." So what I did, pinapunta ko sa Chinese General Hospital, pinapunta ko sa kilalang surgeon, ay siguro marami nakakakilala, si Dr. Samuel Ang. So kinausap ko, "Doc, meron ako i-refer na pasyente, wala tong pera. E taga Cavite." So sabi ko, "Sige." And then sabi ko, kinausap ko, inoperahan, wala siyang pera pang laboratory. So I refer him to the laboratory center. And then what I did, since I'm a Chairperson po ng St. Stephen High School Alumni, ako na mismo ang nag-fundraising para matulungan ko lang siya. So nakaraos na siya, naoperahan na siya. And so she is so lucky. Kasi nung time na operahan siya, lahat ng kanyang lymph nodes ay negative. Imagine 2021, tapos yung bukol niya, 11 cm. Negative, pero need pa rin niya magpa-chemotherapy. Now, andito na ang problema ko. Wala akong kakilala sa East Avenue. Kasi dati, ang accredited lang ng breast cancer is only East Avenue and PGH. Sabi ko, "Papa, wala akong kakilala sa East Avenue." So today, nung nakilala ko si Pilar, I was so happy. So lahat ng mga pasyente na lalapit sa akin na with breast cancer, thank Lord, meron na tayong isang Pilar na pwede ko nang lapitan. So yun ang ginagawa ko bilang isang media practitioner. Ang unang ginagawa ko talaga, kung ano ang interview, kung ano ang sinasabi ni RVP Aceron, yan ay sinishare ko rin sa mga viewers ko, sa radio and then sa print, na talagang intindihan nila up to the extent, kasi I'm a Filipino-Chinese, gumagawa rin ako ng vlog na Fukien version, which is marami ako talaga natutulungan. And then, si Sir Delio is very far from Manila. He is always just a phone call away. His unwavering support, talagang yung dedication niya, strive for my mission. Whenever a member seek medical assistance, or if a patient PhilHealth application is denied by the hospital, the first to answer my call is RVP Aceron. To think siya ay nandito sa Region 10. Kaya maswerte po kayo, ang action man ng Manila, ng Metro Manila, kung dito sa NCR, napunta sa inyo. Kaya sabi ko, "Sir Delio, bakit mo kami iniwanan? Kailangan na kailangan kita." Sabi niya, "No problem. Kahit ako ay nasa Region 10, ay kung ano ang kailangan mo na tulong sa iyong mga pasyente, nandito lang ako." Which is talagang sinasagot kagad ni Sir Delio. Ay, hindi lang si Sir Delio, pati si Merlin Ybañez, si Marlene Acosta. Meron kasing iba na mga pasyente na wala pa, hindi pa sila registered sa PhilHealth. So they need the PhilHealth ID number. So sa Manila, to think na nasa Manila na ako, Matagal, ang ginagawa ko, magsisend ako sa Facebook Messenger, lima, sabay-sabay. Mag-ano ako sa NCR, mag-ano ako sa main, tapos sa kakilala ko sa branch, and then dito sa Region 10 kay Sir Delio, kay Merlin. Ang unang sumasagot talaga sa akin, Sir Delio Aseron. Hindi ko magagawa itong ginagawa ko kung wala si Sir Delio. Kaya sabi ko, napakaswerte ninyo dito sa Region 10 kasi nasa inyo ang action man. And then, ang isa pa na, yun, and then yung nabanggit ko na marami na naitaas ng mga benepisyo ang PhilHealth at isa pa, natanggal na yung single period of confinement kung saan hindi mo naman pwede sabihin, katulad sa isang tao na may pneumonia, nakasakit siya ngayon, na-confine. Hindi mo na pwede sabihin sa sakit doon sa tao, ay, huwag ka magkasakit na within 90 days kasi hindi ka pwede makapag-avail ng benefits sa iyo sa pneumonia. So, yan ay isa na naman magandang balita from PhilHealth. At meron pa akong isa inaayos. Gusto ko, ito ilalabas ko sa remate and then sa interview, ang isa na gusto ko pa matanggal, ang 45 days confinement. Ang gusto ko mangyari, wala nang ano, wala nang limitation. Since under the Universal Healthcare Law, maraming pera ang PhilHealth ngayon. So, bakit limit to 45 days? Sino ba naman may gusto makasakit? Sino ba gusto ma-admit sa ospital? Kapag isang pasyente nagkaroon ng sakit na cancer, ngayon, hindi na natin masasabi, ito ay hingi kayo ng guaranteed letter. Ang guaranteed letter do not apply to indigent. Ito ay apply to all. Kasi kahit na kayo may pera, sabihin natin executive position, kapag kayo tinamaan ng cancer, like breast cancer, mauubos lahat ng ipon ninyo. So, ako talaga sa lagi ko sinasabi, kung habang bata pa kayo, kailangan mag-ano kayo, kailangan meron kayong mga benefits, SSS, PhilHealth, that is for your future. And then, kapag ang merong pasyente na-admit sa ospital, ang karamihan hindi nila alam ang immediate eligibility. One time, nandun lang ako sa may labas ng operating room. I don't know kung nabanggit ko to last year, na she is a Filipina. And then, nung tinignan sa portal ng hospital, wala siyang contribution. So, she was not allowed to use her benefits dahil wala daw siyang contribution. Ako naman, sabi ko, pwede ka, may meron immediate eligibility, and you're a Filipina, ipaglaban mo. And then, nung time na magbabayad na, At tumawag sila sa akin. Sabi ko, ibigay mo ang telepono doon sa accounting, kung sino in charge, speakerphone mo. Sabi ko sa kanila, bigyan mo siya ng PhilHealth benefits kung ayaw mo ng away. Sabi ko, nasa batas na yan. Kung ayaw niyo bigyan, makakarating ito sa PhilHealth kung saan kayo sakop. Let's say kung NCR, makakarating ito sa NCR. So what, at ginawa ng hospital, binigay ang ano, kumbaga binigay siya ng kung ano man yung sakit niya, nakakuha siya ng deduction sa PhilHealth. Ang kagandahan sa PhilHealth, hindi na ninyo kailangan pumunta sa PhilHealth, maghingi ng guaranteed letter. Sa PhilHealth kasi, once na for discharge, titingnan ninyo kung dideduct na ba ng hospital yung benefits na dapat. Ngayon, kung nakita ninyo na doubtful kayo, bakit ganito lang ang bigay? Hindi ako against sa mga hospital, ha? Huwag kayo magalit sa akin, ha? Ang sa akin lang naman, siyempre nakakaawa na ang laki ng bill na binabayaran. So, lagi ko tinuturuan sila, mag-check kayo kung ano ba ang sinulat ng doktor, kung ano yung talagang diagnosis nyo, alamin niyo sa PhilHealth, tingnan niyo sa app, kung how much ba ang benefit. Kung medyo duda kayo, pwede kayo mag-message sa akin and then I can provide yun ano, kung saan sila lalapit. So ngayon, ang masasabi ko talaga, sa PhilHealth, damang-dama ng bawat Pilipino ang mga benepisyo na binibigay ng PhilHealth. Lalo na sa konsulta, that is the preventive. Preventive naman ang gusto natin, na kapag ka pwede kayo magpa-check up, magpa-check up na po kayo. Kapag meron po, ito number one, kapag meron kayong nakapa na bukol, magpa-doktor na kayo. Huwag ninyo sasabihin takot kayo sa karayom, takot kayo sa opera, which is that happened to our office secretary, na alam niya na tumutulong ako. Hindi niya sinabi sa akin, hinintay pa niya na ang kanyang breast ay talaga nagkaroon ng sugat, talagang may discharge na, sa kanya sinabi sa akin. Sabi ko, tingnan mo, takot ka lang sa isang karayom, what happened to you? Hindi ka na maoperahan, you have to undergo chemotherapy. And then after the chemo, check natin kung kakayanin pa ba ng operation. And then, yung gastos talaga napakalaki. Samantala kung may bukol kayo, matatanggal na kaagad eh. O kaya naman, katulad ito nabanggit ko kanina na napilit ko siya, wala siyang pera, pero tinulungan ko siya. So, happy-happy siya kasi mga anak niya maliliit pa. And then, another thing, kapag kayo ay merong blood discharge, that is also alarming. Kapag meron kayong blood discharge sa ilong, lalo na sa stool, kailangan ninyo kaagad pumunta sa gastroenterologist kasi marami ngayon ang meron colon cancer. Huwag ninyo lagi sasabihin, ay kasi meron ako almoranas.
Ilan na ang meron sinasabi na almoranas? I was able to save 5 lives. Dahil pinili ko sila magpa-colonoscopy, naagapan yun, natanggal yung polyp, 3 years consecutive check-up sa colonoscopy, cancer-free. So, yan ang ginagawa ko sa being a media practitioner and to my colleagues, sa mga kasama ko sa mga media. Ang mai-share ko lang sa inyo, kung ano ang natuto natin through interview, i-apply natin, gamitin natin sa pagtulong sa kapwa. Hindi naman necessarily na maglalabas ka ng pera. You use your talent, kung ano yung natutunan mo, your knowledge, turuan mo bawat isa. Kasi karamihan, they do not know kung ano meron magagandang benepisyo na makukuha sa PhilHealth. So, yun ang ginagawa ko sa tamang impormasyon. Sa lagi ko sinasabi, pag meron akong tamang impormasyon, I can give tamang serbisyo. And then, sa ginagawa ko, maraming akong mga supporter, mga tumutulong sa akin, na alam nila, as a media practitioner, wala akong kinikita. Lahat ng ginagawa ko, tulong, and then, minsan talaga ako naglalabas ng pera. Pero, masaya ang yung email. Sabi nila, "Doktora, bakit mukhang bata ka pa? Parang hindi ka tumatanda as the years go by, tuwing nakikita ka namin, parang lalo kang nagmumukhang bata." Sabi ko, maybe because, kasi kapag meron kang natutulungan, ano ba kadalasan ng sinasabi ng tao? Bahala na ang Panginoon sa'yo. Tapos sasabihin nila, mas mabibless ka. And then, yung happiness na nararamdaman nyo sa loob, lalo na kapag yung tao na save mo, na kumbaga nailigtas mo sa naging cancer-free, o kaya naman lalo na sa mga may gallbladder stone. Alam mo, meron isang hospital nag-challenge sa akin eh. Sabi niya, meron kaming charity talaga. So, meron isa naman may gallbladder stone. Ano lang siya, siya yung gumagawa ng pilik mata ko. <laughs> Ano to? Nag-ano ba? Tapos umiiyak siya talaga as in, hindi siya nakatulog, akala niya. Meron pa siya tatlong anak na maliliit. "Ma'am, ayaw ko pang mamatay. Maliliit pa anak ko. Baka pwede mo tulungan." So sabi ko, "Ano ba sakit mo?" So, pinapunta ko siya sa ospital, kinausap ko mga doktor. Tapos sinabi ko, wala tong pera, ano ba pinakamagandang gawin natin? Alam po ninyo, doon sa charity, kailangan lang niya mag-cash out ng Less than 5,000, tinulungan ko. Pero ngayon, nakakapaghanap buhay na muli. So, ang masasabi ko sa PhilHealth, maraming maraming salamat, Sir Delio Aseron. Kung wala ka, hindi ko magagawa itong ginagawa ko. Kasi kailangan ko ng dagdag kaalaman kung ano ang meron bagong memo na lumabas. Siyempre, ikaw una nakakaalam. Magme-message siya, "Doktora, meron na kami ganitong bagong package, meron na ganitong benepisyo, nadagdagan na naman." So, pag sinabi niya sa akin, siyempre, isi-share ko din sa mga pasyente na may sakit. So, itong my third year to receive the recognition, talagang malaking bagay ito para yung sa nakikita ng mga kapwa ko, mga media, sabi niya sa akin, "Ano ang napapala mo kung nakakatanggap ka ng plaque?" Tapos, kasi unang tanong nila, "May pera ba?" I'm not after the money. I'm after na na-recognize ka sa mga ginagawa mo sa pagtulong mo. At kumbaga yung tao, na-extend mo buhay dahil sa turo ni Delio Aseron na meron palang ma-apply na mga benepisyo, lalo na mga low balance billing, na pwede ko naman sila ipasok sa mga government hospital. And then, my connections, kasi I am a consultant of PCSO before. So, yung mga kakilala ko, so tinutulungan ko pa rin sila how to apply. And then, meron din ako mga kaibigan na tumutulong pero ayaw magpakilala. So, yan ang ginagawa ko bilang isang Agarang Serbisyo Lady. And I pray na sana na habaan pa rin ng Panginoon ang buhay ko. Alam mo, ako'y nagkasakit last August. Nagkaroon ako ng shingles. Hindi, July, sinabihan ako ng doktor that I have macula hole. And then sabi ko, "Ano mangyayari sa macula hole?" Sabi niya, "1 month ka, pakioperahan, 1 month ka nakadapa." Alam mo what is my reaction? Hindi sa sarili ko. Sabi ko, "Dok, 1 month ako nakadapa. You mean, 1 month din ako hindi makakaradyo, 1 month hindi ako makakatulong. Paano naman kapag may nagkasakit? Paano naman may makalapit sa akin? Paano ako makakatulong kung nakadapa ako?" So I was so depressed that time na hindi ko matanggap na makukulong ako sa bahay kung sakali operahan ako. So, nag-down ang aking immune system. So, nagkaroon naman ako ng shingles. So, yung shingles dito sa area na to, 24/7, 2 weeks, ang super sakit. So, nag-pray ako sa Panginoon, "Lord, bakit ganyan? Bakit binigyan mo ko ng sakit?" And then, sabi daw, baka mabulag pa raw ako. So, nandyan mga kasama ko mga doktor na inalagaan nila ako. Sabi niya, "Hilda, hindi ka pwedeng mamatay. Marami pang umaasa sa'yo. Marami ka pang matutulungan." So, yun, after That was August 10. So meron pang maliit na ano na lang, mark sa mukha ko. So, yan ang ano, kapag tayo ay nakatulong sa kapwa, marami din ang tutulong sa atin. So thank you, thank you muli po kay Sir Delio Aseron sa buong Region 10, sa binigay ninyong oras, kahit ako ay nasa Manila, hindi ninyo ako, kumbaga, ini-snub. Lagi ninyo sinasagot lahat ng mga inquiry ko, yung mga tinatanong ko, at nakakapag-service ako kagad sa mga nangangailangan. Thank you po.
Yes, thank you very much, Dr. Hilda Ong of DWDL Health Travel and Serbisyo Publiko Program. Thank you very